So guys, gagawa po tayo ng ating fruit salad. Ito po yung ating mga simpleng sangkap. So yan, meron po tayong all-purpose cream. Then yung ating raisin, yung ating pasas. Then yung ating cheese. Then meron din tayong red kaong. At saka yung ating matamis na gatas. Ano bang tawag yan? Condense. At saka yung ating creamy condensada. So yan po yung ating fruit salad. So start na natin gawin ito. Napakasimple lang po nitong gawin para handa po natin to sa ating Christmas ngayon po. At Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Ang handa lang po natin dito yung ating naluto kanina, yung ating kaldereta ay apritadang manok.
Yan po yung ating nalutong apritadang manok.
So guys, start na natin. So yan, pagsasama-samahin lang po natin to guys. So ang una natin ilalagay ay ilalagay na natin tong ating condense. Yan, sana po magkasya lahat po ito. Okay. Next, lagay na natin yung ating cheese. Sunod, yung ating pasas. Then, yung ating kaong. Sunod, yung ating yung kondensada. Ito, pahuli na natin to. Baka hindi na natin to mailagay kasi hindi na kasya. So guys, i-mix na natin. Feeling ko sobrang tamis nito guys.
Yan. Sama na natin dyan yung ating all-purpose cream. Guys, hindi na pala natin sasama yung ating all-purpose cream kasi okay na po ito. Baka po hindi na po magkasya. So, ang gagawin natin dito guys, pagkatapos nating i-mix, ilalagay na po natin to sa ating ref. Palalamigin po natin. Then, tomorrow, pwede na po siyang kainin. Basta masarap po kasi ito pag malamig. So, yan guys, yung ating dagdag handa dito sa ating Christmas. Mega mega shoutout po sa inyo lahat at Merry Merry Christmas po guys. Ayan. Ayan guys, i-cover na lang muna natin tapos lalagyan na natin siya doon sa ating ref. Okay na po ito. Panalo na po yung kanyang lasa. Sobrang tamis. Good luck <laughs> sa may diabetes. Ayan guys. Mix na siya. Then i-cover lang natin para mailagay na natin doon sa ating ref. Guys, done na po tayo sa ating napakasarap na fruit salad. Nakuha na po natin yan sa ating freezer, sa ating ref. Yan na po guys, ready to eat na po itong ating fruit salad. Merry Merry Christmas pong muli sa inyong lahat. Tara, kain tayo!